Wanted sa mga press, sa mga media.
Mm.
Gustong interviewin si Annabelle and Ruffa dahil sa kanilang Labubu collection.
Ah. Wow, nauuso ngayon 'yan, eh.
Oo. Oo nga, yung mga dolls, ang dami-dami, di ba?
Mm.
Sabi ko nga kay Tita Annabelle, ako, gusto kang interviewin ng mga press. Sabi niya, ayoko, no? Alam mo na si Ruffa, pinag-unboxing ako ng mga Labubu na yan. Di ba?
<chuckles>
Oo. Eh, eto na, kausap ko naman si Ruffa. Sabi ko, ako, Ruffa, gusto kang interview ng mga press tungkol sa, eto na, hindi ko alam na Labubu pala yun.
Press.
Sabi ko, Labobo.
<chuckles>
June, it's Labubu. Sabi niya gano'n, ang bongga.
<chuckles> Yeah.
Hello, grabe! So, di ba? It's Labubu, sabi niya. Anyways, yan. Sabi ni Ruffa, marami pa rin daw silang unboxing na gagawin ng mga Labubu dolls nila ni Tita Annabelle.
Mm, ang bongga ng Labubu.
At hindi lang pala siya binibigyan, bumibili rin siya, nagko-collect.
Ang mahal nun, ha.
Ako ayoko, no? Pagkain na lang ibibilhin ko kaysa mag-collect ako niyan.
May magbibigay nga daw sa'yo Labubu.
Ha?